Digdi sa saday na isla sa Pasifiko, makukua mo ang pananom na magnipiko. Dakul ang pwede mong
Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang second year Bachelor ng Public Administration. May mga pusong naglalakbay, mga matang naghahanap ng kwento, kasaysayan at kultura sa araw na ito. Samahan niyo po kami sa aming isang paglalakbay na may dadala sa atin sa mga simbahan, gusali, likas na tanawin at mga lugar. Ito po ang kwentong biyahe, tuklasin ang natatagong ganda ng Catanduanes. Kwento ng kasaysayan, sining, tradisyon, at kultura ng mga tao.
Narito po tayo ngayon sa Virac Cathedral o Our Lady of Immaculate Conception Cathedral na itinatag bilang parokya noong taong 1755.
Sa pagdaan ng panahon, marami po itong dinaanan ng lindol, bagyo, pagkasira at muling panunumbalik noong dekada ng 1960s. Halimbawa, ito ay nasa estado ng pagkasira. Ngunit dahil sa pananampalataya at pagkakaisa ng mga parokyano, patuloy itong pinaganda at inalagaan.
Noong 1974, itinatag ang Diocese ng Virac sa bisa ng Papal Bull na Divino Christi Mandato. Kaya ang simbahan ay naging isang katedral, sentro ng pananampalatayang Katoliko sa lalawigan.
Arkitektura nito ay maganda, may stained glass window at mataas na tore, altar na maayos ang pagkakagawa, at espasyo para sa pagsamba at pagmuni-muni. Higit sa lahat, ang katedral ay hindi lamang gusali. Ito ay buhay na simbolo ng pananampalataya, pagkakaisa at tradisyon ng mga Viracnon.
So ayun nga, nandito po tayo ngayon sa Museo de Catanduanes na nasa Old Capitol Building sa Barangay Santa Elena, Virac. Halina't pasukin natin ang Museo de Catanduanes.
Itinayo po itong museo at opisyal na pinakilala noong Oktubre 24, 2011. Sa loob, makikita po natin ang lumang larawan, kasuotan ng mga sinaunang Catandunganon, relihiyoso, kagamitan sa bahay na ginagamit pa noon, pati mga alaala ng pamilya at mahahalagang okasyon.
Dadako na naman natin na ang museo ay suportado ng Tourism Office ng lalawigan.
Isang tulay sa nakaraan at kapag tiningnan mo mabuti ang mga exhibit, makikita mo kung hindi lamang kagandahan makikita mo.